Hello guys, punta kami ngayon sa Ikea po. Paalis pa lang kami ng house. Doon tayo sa kabila. Ay, umuulan na. Medyo malamig ngayon kasi five degrees. Tsaka maligamgam ang panahon. Ano ba tawag?
Ah, mm.
Mali, maano, madilim.
Mm.
Malamig po ngayon. five degrees feels like three degrees. Tsaka madilim. May ambon ng konti. Nakasakay na kami ng bus. Bale, tatlong sakay kami. Papuntang Ikea. Paalis na po kami. Baba po namin, James. Tapos mag sasakay ulit kami doon ng bus. Hello? Second bus na kami.
Stop, stop.
Ah. Bus two na kami. Pastilles naman ngayon. Hello guys! Nakababa na kami ng bus two.
May ano,
Magba-bus three na kami. Tatawid kami sa kabila. Nakatawid na kami.
bike video.
Ayan, makikita nyo. Tsaka kami sasakay ng bus three naman namin. Hello, naka-bus two na kami. Padiretso na kami ng Ikea. Bus three pala. Bus number zero two zero. Yan na, nakikita na natin ang Ikea. Ah. Konting ikot na lang. Guys, hello! Nakababa na kami ng bus twenty. Maglalakad na kami papuntang Ikea. Hello, nakatawid na kami. Sobrang lamig kasi ang hangin. My gosh.
Ang plano kasi namin ay bibili lang kami online. Kaso nakita namin mas malaki pa yung shipping fee kesa sa magiging pamasahe namin.
Meg.
So we decided na pumunta na lang kami sa mismong shop.
Sana po kami.
Kung ganun lang din naman ang magiging gastos. Plus malilibang pa tayo na mag-window shopping.
Lakas ng hangin dito, my gosh.
At syempre exercise na rin dahil maglalakad tayo.
Ang lamig.
Ay, ito. Gusto tayo nito.
Eto na nga, papasok na tayo. Tara, samahan nyo kami. Enjoy your shopping!
Hmm. Nasaan? Okay na to? one fifty-nine? Ito yun? Yung hinahanap natin? Ah, okay na yan.
Ang original plan ay ito dapat ang bibili namin.
May kulay ng hinahanap na microwave ng mga baso.
Kaso parang hindi siya sturdy, so we decided na ito na lang.
Okay naman
Halos pareho lang siya ng presyo tapos pwede pa siyang dagdagan ng shelves. Nagtingin-tingin na din kami ng ibang gamit pandagdag dito sa room. Canvas lang muna ba para alam namin yung presyo sa susunod. Hindi kasi to kasama sa budget.
sa kwarto. Pwede na yan. Ah, manipis lang. Sa lamesa, maghanap tayo ng medyo hindi naka-fold.
Eto, pababa na nga kami sa market hall para i-pick up yung materials ng napili naming shelves.
Baka may makita tayo dun.
Medyo kakaiba ang IKEA na to kesa sa IKEA sa Pilipinas. Hindi ko lang din sigurado pala ah, kasi hindi pa naman kami naka-order ng shelves sa IKEA Philippines. Mostly kasi ang binibili lang namin doon mga gamit sa kusina, mga sandok, mga ganun, unan at iba-iba pa. Dito kasi bawat parte ng shelves, kukunin mo siya per aisle kung saan nandoon yung parte ng shelves na kailangan natin. Makikita nyo mamaya parang naliligaw pa kami kasi hindi namin sigurado talaga.
Wow!
At syempre gaya ng IKEA Philippines or IKEA Mall of Asia, matetempt ka munang bumili ng kung ano-ano all the way papunta sa destination mo to pick up the parts of the item na kailangan mo.
Kulang yan. Yan. Pwede na yan. Magkano? De. Shiny shimmer me.
Maraming magaganda, mura lang din siya, depende sa presyo na bet mo.
Ganda. Gusto ko to.
Meron nga seventy-nine cents lang, pumapatak na twenty to thirty pesos lang sa Pilipinas, ganon.
Ganda. Black. Dito naman white.
two ninety-nine eh.
two ninety-nine each. Pero ganito yung kalaki.
Hindi, side plate lang. Ah, ito, deep ito.
Ito na nga yung sinasabi ko sa inyo kanina, kung first time nyo lang, maliligaw talaga kayo. Better use information kiosk para diretso kayo sa pupuntahan nyo.
Napakalaki ng warehouse. Nahanap namin kung saan nakalagay yung cabinet na napili namin. Shelves. Dito kami sa information.
Aisle, pakita mo.
Aisle,
Aisle thirty-three. Ayun, thirty-three.
sa aisle thirty-three kami pupunta.
At eto na nga, nandito na kami to pick up yung parts ng shelves na kailangan namin. Ang isa pang napansin ko dito ay wala talaga silang box. At dahil nga shelves cabinet yung aming bibilhin, sobrang struggle pa uwi. Lalo wala naman kaming car at commute lang kami.
Wala. Ito na ata yun. Ah, mahaba.
Kakasya kaya ito sa ano?
Yan pala siya.
Ay, hindi. Iba to.
Per parts.
Ito yun.
Per parts yung ano niya.
Di ba anong nakalagay?
Kukunin.
Ano?
Dalawa. At dalawa pa rin dito.
Hindi na, kahit bitbitin ko na to.
Self-service talaga dito, my gosh.
Kahit bitbitin ko na.
Ayan o.
Ito, kaya, kasya naman to dun sa yellow.
Yellow na no frills.
Ah, ah.
Sige. Dalawang piraso.
Teka, check mo muna. Baka may sira. Check mo baka may sira, ha?
Wala, di yan masisira. Malapad yan eh.
Hindi eh. Hindi makinis. Siyempre, makinis.
Mas makinis pa yan sa mukha mo.
Alam ko naman.
<laughs>
Hindi naman dumidumi.
Dito oh, dito ka na kumuha sa baba.
Hindi ka naman dumidumi.
Or, wag yung may buko.
Hmm.
Ganon. Wag yung may buko. Yun, yan, yan, yung smooth. Tingnan mo sa kabila.
Wala. Wala.
Ayun.
Ano yan?
Pero hindi na yan siguro.
Okay ka natin.
Yan, okay yan. Okay yan. Yan. Pwede na yan. Yan, dalawa.
Hmm. Ito na to.
Okay na tayo.
Hmm.
Labas na tayo. Pupunta na po kami ng check out.
Saan tayo?
Oh. Self-checkout.
Okay na.
At kung meron man po kayong plan na bumili ng ganitong shelves, kahit hindi na kayo kumuha ng bracket kasi matibay naman na yung pinakang shelves.
Mm.
Sayang din yun, two dollars. Every cent count, eka nga.
Oh no. Oh no. Naka one twenty-three din kami. Struggle po is real.
Tatlong bus pa tayo.
Kakaloka. Sa harap lang ba dapat tayo ng bus. Struggle is real. Oh, wala man lang box.
Ito po yung sinasabi ko kanina, hindi namin na-anticipate na walang box.
Po kami, sobrang nakaka-stress.
Hindi kami nagdala ng maraming eco bag.
Struggle is real.
Yung large na eco bag o kahit tali man lang para sana mas or less hassle sa pagbitbit ng mga kahoy.
<laughs> Tatlong sakay pa naman kami.
Ang kagandahan naman dito, kahit talagang hirap na hirap ka na sa pagbitbit, hindi ka naman papawisan kasi malamig, okay lang.
Kulang isang oras din ang biyahe. O M G.
At sa panahon na to talagang makikita nyo nag-hailstorm pa. Nakaka-amaze since sa Pinas wala namang ganito.
Pauwi na kami. Sobrang lamig. Lapit na kami. Konting lakad na lang. Nag-hailstorm. Kaya pala malamig. Jacket ko. Nakikita ba? Ayan.
Nung time na to, kahit pagod na pagod kami, <laughs> parang nag-e-enjoy pa ako kasi nag-hailstorm, na-amaze ako.
Hindi naman siya sobrang laki. Sakto lang.
Oo, ay,
Ayan o. Oh. <laughs> Sobrang lamig. Kami sa jacket ko. Oh, see guys.
At eto na nga po, malapit na po kami makarating.
Ay.
Salamat po sa panonood. Sana nag-enjoy din kayo.